Noong Marso 16, 1521, dumaong si Ferdinand Magellan at ang kanyang mga tauhan sa isla ng Homonhon, Samar. Layunin nilang maghanap ng bagong rutang pangkalakalan at ipalaganap ang Kristyanismo. Dinala nila ang watawat ng Espanya at ang krus ng simbahan. Magalang silang tinanggap ng mga katutubo at sa tulong ng isang lokal na tagasalin, nakipag-ugnayan sila sa mga pinuno tulad nina Raja Humabon ng Cebu. Marami ang nabinyagan bilang Kristiyano, kasama na si Humabon at ang kanyang asawa. Ngunit nang tumanggi si Lapu-Lapu, datu ng Mactan, na magpasakop, naganap ang makasaysayang labanan sa Mactan noong Abril 27, 1521. Natalo si Magellan at napatay sa laban, tanda ng unang pagtutol ng Pilipino sa dayuhang pananakop. Bagamat hindi agad nasakop ang buong bansa, nagsilbi ang ekspedisyong ito bilang simula ng 333 taong kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas. Kung ikaw ay nabuhay noong 1521, lalaban ka ba tulad ni Lapu-Lapu o makikipag-alyansa tulad ni Humabon? Ikwento sa comments!